So mga bagay na kapag ka ipinakita mo sa isang lalaki ay talagang mahuhumaling sa iyo ang isang lalaki at magiinit sa iyo. Yes, mga kamamay, mga girls, kailangan mong tandaan at tapusin ang mga tips na aking ibibigay sa iyo ngayon sa videong ito. Upang sa ganon, magka-idea ka naman kung paano aakitin ng isang lalaki at kung paano sila pag-iinitin. Alright, so excited ang topic na to, pero bago natin simulan yan mga kamamay, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin mga kamamay ang mga magla-like. Pwede ko pong i-shout out next video. Kaya ano pang hinihintay nyo, pindutin nyo na po yung like buttons. So kung napindot nyo na po yung mga buttons na yan, maraming salamat mga kamamay at simulan na po natin ang topic natin ngayong umagang ito. So ano nga ba yung mga bagay na kapag ka ipinakita mo sa isang lalaki, eh talagang magiinit ito at talagang kahuhumalingan ka ng isang lalaki. So number one, kapag ka ipinapakita mo yung batok mo. Sa madaling sabi, ito pong likod ng ating leeg. Mga girls, yan pong likod ng inyong leeg. Kapag ka yan po ay nasilayan, nakita at pinapakita nyo sa isang lalaki, eh talagang ang isang lalaki ay nakakaramdam sa kanyang katawan ng gigil at talagang nakukuryos siya pagdating sa iyo. Hindi ko maipaliwanag kung bakit ganito yung nararamdaman ng isang lalaki na kahit ako, kapag ka nakakita ko ng batok ng isang babae, especially kung kayo ay nagpupusod, okay? Kapag ka inyo pong iniipit ng inyong mga buhok at nakikita po ng isang lalaki ang inyong mga batok, eh talagang nahuhumaling sila. Nahahalina silang tingnan yan at tipong parang naaakit. Hindi ko maipaliwanag kung bakit, pero may something na meron dyan sa inyong mga batok. Pero make sure mga kamamay na yung batok ninyo is makinis, maganda at malinis ah. Baka mamaya pag pusod nyo ng inyong buhok, choco na batok. Hindi mangyayaring maaakit sa inyo ang isang lalaki kapag kaganyan. Okay? Hiludin ninyo, ayusin ninyo yung mga buni dyan, tanggalin ninyo mga kamamay. Kung gusto mo na ipakita yan sa isang lalaki, make sure maayos, maganda at makinis ang inyong balat para mahumaling ang isang lalaki sa iyo. So number two, yung malagkit mo na pagtitig sa isang lalaki. Mga kamamay, kapag ka ito po ay ipinakita ninyo sa isang lalaki na tipong tititigan ninyo po ang kanilang mga mata, sigurado ko mga kamamay, magkakaroon niya ng curiosity pagdating sa iyo. Yung tipong between 3 seconds to 5 seconds ang pagtitig sa kanya para talagang may laman at magkaroon ng laman ang pag-iisip ng isang lalaki sa inyo. Magtataka yan mga kamamay, bakit kaya yung babae na yon tumititig ng matagal sa akin? Siguro crush niya ako. Siguro may gusto siya sa akin. Siguro crush niya ako. Yan yung mga bagay na iisipin ng isang lalaki. Kaya ang isang lalaki ngayon ay maku-curious pagdating sa iyo. Mahuhumaling at maaakit, maglalaan ng oras at panahon para kilalanin ka, para usisain ka. Yan yung mga bagay na gagawin ng isang lalaki sa iyo at talagang mahuhumaling siya at maaakit. Sapagkat ang isang kagaya mo, lalo na kung may itsura ka, sexy ka, makinis ka, eh talagang magkakaroon ka ng puwang sa puso ng isang lalaki. So next, yung pagpapakita mo ng inyong mga legs. Yes mga kamamay, isa rin po ito sa talagang kinaakitan ng mga kalalakihan. Basta makita nila ang inyong mga legs, especially kung maputi at makinis, talagang nagiging hot kayo pagdating sa mata ng isang lalaki. Marami ang naakit at napapalingon kagad. Kahit malayo ka pa lang, lumilinaw ang mata ng mga lalaki kapag ka nakikita nila ang mga legs ng kababaihan. Kaya para sa isang lalaki, kapag ka medyo obvious, nakita yung inyong mga legs, lilingunin kayo mga kamamay. Talagang mahuhumaling sa inyo, lagi kayong pagtitinginan, at talagang magiging hot kayo sa isang lalaki. Pero wag naman kayo pakaangkaang mga kamamay ha. Kita na nga legs ninyo, pakaangkaang pa kayo. Kailangan mga kamamay, marunong din kayo magdala ng inyong mga damit para sa ganon, hindi po kayo, ibig sabihin is masabihan o kung anong marinig ninyo sa mga makakakita sa inyo. Okay? So sinusuot nyo po ang inyong mga pananamit kung papaano kayo dapat igalang. Okay? So kung yung paminsan-minsan nagsusuot kayo ng mga sexy dress, hindi naman masama yan. Pero kailangan marunong kayong magdala. Okay? Kailangan marunong kayong ipakita kung paano nyo dapat sinusuot ang isang kasuotan. Hindi yung nakapalda kayo pero anong ginagawa ninyo? Pabuka-buka ka kayo. Hindi ganyan mga kamamay. Kung nakapalda kayo, kailangan alam nyo kung paano dadalhin ang kasuotan na iyan. Alright? So next, yung inyo pong cleavage. Mga kamamay, kapag ka ito ay obvious na napapansin, nakikita at inyong ipinapakita sa isang lalaki, tumataas ang attraction, ang interest talaga ng isang lalaki pagdating sa bagay na yan. Mga kamamay, kapag ka kayo ay nagsuot ng mga sando, for example, magsusumba kayo, magjo-jogging kayo, talagang lilingunin kayo ng mga kalalakihan dyan at kung sino pa mang makakasalubong po ninyo, especially kung kayo is gifted na biyayaan ng dalawang malaking papaya, Sigurado ako, tumbok na tumbok, maraming kalalakihan ang mahuhumaling sa inyo. Kaya ang inyong cleavage, sinasabi ko sa inyo, isa yan sa asset na maaari niyong dalahin pagdating sa labas ng bahay, pagdating sa kung saan paman. Okay? So kaya mga kamamay, pagdating sa ganyang bagay, nangunguna yung mga biniyayaan ng papaya. Eh paano naman yung iba dyan? Kamamay, okay sana kung lahat biniyayaan. Okay sana kung lahat naambunan. Eh paano naman kaming wala? Mga platinum. Ano pa, paano naman to? Unfair yun mga kamamay. Siyempre mga kamamay, may iba pa rin mga parts na po pwede kayong i-improve. Hindi naman pag sinabing wala kayong papaya, eh lahat na lamang ng parts is wala kayo. Hindi. Ang ibig ko sabihin, kung wala kayong papaya, baka mamaya yung inyo pong hulihang bahagi, malaki. So diyan kayo bumawi mga kamamay. Okay? At the same time, kung wala kayong papaya, nai-improve po yan. Okay, nagagawa po yan ng paraan through exercise, through workout. At ako po nagsasabi sa inyo mga kamamay, kung dati ako, patpatin ako mga kamamay, talagang malnourished po ako dati. Kung inyo pong makikita, mapapansin, napakapayat ko po dati, pero dahil sa kagustuhan ko na mag-improve, okay, lagi ko pong sinasabi, kailangan ko mag-self-improve. Ito po, at na-provide ko po yung katawan na gusto ko. Naging fit po ang aking katawan, at nung ma-achieve ko po ito, sinabi ko sa sarili ko na hindi pala dapat ako naging tamad noon. Kung hindi, baka nanatili ako sa ganong klase ng katawan, yung payat-payat at patpatin, mapangit. So ngayon, iba-iba naman, di ba? So nag-improve. At kayo mga kamami, sinasabi ko sa inyo, sipag at tiyaga at wag lang kayo mawala ng tiwala, makakamit nyo rin yung inyong mga ginugusto, yung inyong mga pinapangarap. Kaya mga kamamay, sinasabi ko po sa inyo, cleavage is one of your asset pagdating sa mga kalalakihan. So next, yung kurba ng inyong balakang. Pag nakikita po yan ng isang lalaki, nakakapagbigay po ito ng init sa kanilang katawan. Kasi bibihira po yung mga babaeng napakaganda ng kurba ng katawan, especially yung malaki po yung balakang. Naku, nakakaakit po yan mga kamamay. O pwede rin po yung i-improve kung kayo is wala niyan. Through exercise mga kamamay, through workout. Punta lang kayo ng gym, punta lang po kayo ng fitness center, matutulungan po kayo ng mga tao dyan. Ako kasi dati, naging fitness instructor din ako dati kamamay, mga kamamay. So hindi lang ako nagtuloy sapagkat meron akong ibang profesyon na pinasok. Okay? Ibang bagay na mas ginusto. Pero hindi naman nawawala sa aking sarili yung pag-workout, pag-exercise, pag-self-improve. Kaya po talagang pwede ko rin kayong turuan kung sakasakali na mag-ask kayo kung paano ba natin i-improve yung inyong katawan. Alright? So next, yung kapag ka pinagpapawisan ka, okay? Ipakita mo sa isang lalaki na pinagpapawisan ka. For example, nag-jogging ka, nag-zumba ka. Pag nakita ng isang lalaki na pawisang-pawisan ka, tapos eh talagang blooming ka pa, Napaka-hot niyan sa isang lalaki at nakakapag-init yan. Hindi ko alam kung bakit, pero kapag ka nakakakita kami ng isang babaeng pinagpapawisan through jogging, through walking, through workout, nakakasexing tingnan at nakakapang-init. Tumataas ang testosterone level namin sa aming katawan, mga kamamay. Yan po ay aking masisigurado sa inyo sapagkat kami po ay lalaki. Hindi po maaalis sa aming sarili na talagang mag-init sa isang babaeng pinagpapawisan. Lalong-lalo na kung kayo is nagwo-workout nga at saka nag-exercise. Napaka-the best niyan, mga kamamay, na pang-akit sa isang lalaki. So much for that, mga kamamay. Sana kahit pa paano makatulong ang mga bagay na yan upang malaman po ninyo kung ano yung mga bagay na kailangan nyong ipakita sa isang lalaki upang pag-initin ng mga ito at para maging hot ka sa kanila. So paano, mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. So kung may katanungan kayo, lagay nyo lang po sa comment section at pag-usapan natin yan next video. So paano, mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam.